Hello guys! Nandito ako sa aking babuyan dahil parang manganak na tong piggy ko. Kasi ang kanyang didi ay may lumalabas ng gatas, oh. Kita nyo? Kita nyo guys? Oh. May lumalabas ng mga puti-puti, oh. Ano kaya to? Eh, one hundred eleven days pa lang niya. Okay lang ba, mga kapigi? Okay lang ba? Manganak siya ng one hundred eleven days. Pa-comment naman kung pwede na.